Yan. Inayos ko na yan, ha. Yun, inayos, yung ano, yun, ayan. Inayos-ayos ko dahil para safety tayo. Ayan yung pinto. Ayusin ko pa yan, natumba yan eh. Ayan, lagyan ko ng ano, ano to? Madre de cacao. Ayan. Pinataas ko na. Dati ano yan eh, tinali-tali-tali nila yan. Oh, inayos-ayos ko yan. Tali-tali nila ng alambre. Yan. Oh, kulang pa yan eh. Habang nandito ako, sige lang. Ano ko ng mga kahoy-kahoy dyan na ano, madre de cacao. Yan. Yan, ito yung ano, yung sinabi ng matanda, yan sa malunggay. Yan. Yan, dati nasakop kasi natin, yan yung ano, kamuting kahoy, inalis ko na. Yan, hinukayan niya eh. Inalis ko na nga lang. Ayan, may ano pala doon, yung ano, muhon doon sa puno. Yan. Yan. Tumubo na yung ano na yan, yung malunggay na yan. Yan, ililera, oh. Oh, hindi gaano makita naman pala yun, oh. Yan. Yan, oh. Oh. Eh, ayos na rin ang pinaghirapan ko, oh. Nag-ano na eh. Tumubo na siya. Yan. Oh. Ganda lang tignan, yan, oh, yung mga bata dyan, oh. Uwi. Uwi sila siguro. Nantay nila yung lola nila. Ikot ko ulit. Ganda rin, ano, mga kalodi, ano. Yan, inayos ko na yan, eh, yan. Yun ang ano, yung bato. Yan yung bato na yan. Yan, nilinisan ko yan sa side. Yan. Yan ang unang malunggay na ano, inano ko dyan. Napulot ko lang yan. Yan. <clears throat> Oh. Thank you for watching, mga kalodi.